Hello mga kasari, good morning, good afternoon, good evening, kung ano man kayong oras na nanood sa aking mga video. For today's video mga kasari, ay mag-share po ako sa inyo kung magkano na ang aking mga paninda na nabili ko ngayon. Meron po akong nabili na mga Colgate Joy, Skyflakes at saka yung Fabcon na Surf. Ang presyo ko dito sa Skyflakes ay tig ten pesos. Ayan, kada isa. ten. At ang Colgate ko, ang Colgate ko mga kasari ay ibininta ko po siya ay uh, eleven pesos. Ayan, eleven pesos lang ang uh, presyo ko. At ito ang aking Joy. Ang Joy dishwashing liquid ko ay ten. ten ang binta ko sa aking tindahan. At sa Colgate na ito na green ay uh, eleven pesos ten. Ito um, Fabcon. Ang Fabcon ay ibin ibininta ko po siya ng nine pesos kada isa. Yan po. At meron pa po akong nabili na Smart, yung dishwashing paste ay ibininta ko po siya ng thirty pesos. Ayan, yung Zonrox ko. Ayan, ito, surf powder. Ang surf powder ko na yellow ay ibininta, ka, ibininta ko po siya na ten pesos kada isa. Dahil ah, mahal na po ang kada piraso sa pagbili ko sa store. Kaya nag-adjust na din ako para meron naman tayong tubo. At ayan, meron na po akong mga Zonrox. Ah, balik po tayo, meron po tayong Fabcon na uh, Surf. Ayan, nine pesos ang binta ko dyan. At meron na pong mga Zonrox dito. Ang Zonrox na one liter ko ay ibininta ko po siya ng fifty pesos. Ayan. Ito po ay five hundred milliliters, ibininta ko po siya ng thirty pesos. Ayan, one thousand milliliters, isang litro, ay ibininta ko po siya ng fifty pesos. Yan, marami pa akong binili mga kasari ng mga Zonrox dahil naubusan na ako talaga. Hindi ko napansin. Um, wala na pala akong mga Zonrox dahil may lakad po ako, ang aking anak lang po dito sa aking tindahan. Kaya hindi niya nailista ang Zonrox dahil nakalimutan niya. Nako po. Ito lang po ang Ang pinakamaraming nabili ko dito sa aking uh, nabili sa department store dahil ito ang pinakamaraming naubos, naubos lahat, wala nang natira. Yung sinabihan ko sa aking anak kung meron mang mga uh, naubos or wag mong paubusin, pwede may tira pa mga lima or anim, kinakailangan ilista mo na para mabili natin agad, hindi pare, hindi uh, katulad ngayon na naubos lahat. At natagalan po akong um, bumili sa department store dahil may nilalakad po ako. Kaya yun, ang aking na naubos lahat. Kaya bumili ako pa na pag-uwi ko sa amin. Hindi ko naman ang aking anak pinagbibili sa department store or kahit online lang, hindi ko po siya pinarili. Kinakailangan po ako ang bumibili dahil uh, alam ko kung ano ang mga bibilhin ko sa aking tindahan. Ito na po ang aking mga nabili na mga noodles. At ito na po ang nabili ko sa um, mga labuyo, mga noodles. Meron din akong nabili. Um, hindi siya masyadong marami dahil hindi po siya naubos lahat. Na stocks pa ako. Kaya hindi lang marami ang nabili ko na labuyo. Ayan, meron pa akong nabili na greatest. Ang greatest ko ay nabinenta ko po siya ng fourteen kada piraso. Dahil pagbili ko ay eleven pesos lang. Ang um, Choco Tops ko ay ibinenta ko po siya ng ten pesos kada isa. Dahil ang mahal na niya. Mas, no, tumataas siya ng five pesos. Ayan, ang laki. Kaya nag ten pesos ako kada isa. At ito na po ang aking nabili na Magic Sarap. Ayan, meron pa akong Magic Sarap. Magic Sarap ko ay bininta ko po siya ng uh, seven pesos. Ayan kada piraso. Dahil tumataas na talaga ang presyo ng uh, Magic Sarap. Kaya nag seven pesos ako kada piraso. Meron din akong inipit. Ang inipit ko ay eight pesos kada isa. Ayan. At ang Choco Tops ko ay balik po tayo sa Choco Tops ay ten pesos po ang kada isa.
At napakaganda po ngayon sa nabili ko. Uh, niramihan ko na ang pagbili dahil may free po siya sa isang pack. At ito naman ang cupcake. Ang cupcake ko ay uh, ten pesos kada isa. Dahil eighty pesos ng isang pack. Kaya meron tayong twenty pesos kada isang pack kapag maubos. Dahil pasok ka na naman, kaya nga marami tayong binili na mga cake or cupcake na mga paborito sa mga bata. Madali po itong maubos sa aking tindahan dahil ito po ang hinahanap ng mga bata, yung mga cake na maliliit yan. At meron po tayong maraming coffee. At meron po tayong mga suwak. Ang suwak na Bear Brand ko ay madali itong maubos sa aking tindahan. Wala po nang, wala pong ibang brand na ibininta ko dito sa aking tindahan dahil ito lang ang hinahanap nila. Wala pong naghanap ng ibang mga brand. Nagtitinda po ako mga kasari noon ng um, birch tree. Hindi po nila, um, hindi po sila um, nasarapan sa lasa. At ito po ang pinaka madaling maubos at madali po ito ninang um, mabili. Hindi naman siya masyado na ah, malangsa. Malangsa. Yan po ang Bear Brand. Kaya yun, yun ang hinahanap nila. Yun ang um, binili nila araw-araw. At meron po akong Nescafe Creamy White. Yung Nescafe Creamy White ko mga kasari ay ibininta ko po siya ng fifteen pesos. fifteen pesos talaga ang ibininta ko mga kasari dahil ang mahal na ng uh, Nescafe Creamy White. eleven, ah, twelve, twelve, fifteen ang kada isa. Kaya ibininta ko po siya ng fifteen pesos. Ayan mga kasari. At meron po tayong mga lollipop. Ang lollipop mga kasari, hindi na po siya pwedeng ibenta ng tig piso. Naku po, kapag piso ang ibininta mo, na lugi ka dyan dahil ang presyo nila sa isang pack ay thirty, oh, thirty plus, mga thirty-eight, thirty-eight at thirty-eight, may laman lang po siya ng twenty, ah, twenty-eight, twenty-eight, ayan na, twenty-eight. Ni kaya hindi ko po siya ibininta ng tig piso, ibininta ko po siya ng dalawang piso. Ayan, kung magbenta tayo mga kasari, ito lang ang sasabihin ko na kinakailangan po natin makita ang presyo at i-check natin kada bili natin dahil um, tumataas-taas talaga ang mga presyo nila. Hindi natin namalayan na lugi na pala tayo dito. Na-experience ko yan na minsan alam ko na noon ang presyo ay ten pesos at ibininta ko po siya ng nine pesos dahil nine pesos lang po ang binta ko noon at hindi ko namalayan na nagtataas na pala ang kanilang mga presyo. Dapat gamitin natin ang mga um, mga resibo at tignan natin kung ano ang mga tumataas na presyo. At dito lang po ako nagtatapos mga kasari. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video. Sana meron po kayong matutunan sa aking video ito. Maraming salamat.